Ah, ito, ah, magandang umaga ho mga kabayan. Ah, di ho tayo nakapaglaot ngayon. Medyo masama yung panahon kahapon. Ito, ah, tingnan ho natin itong ano, itong pagkamontahe, double marker. Ah,
Ayan, eh, maukot yan yung sarong makina lang.
ini.
Ay, yes.
Aka maganda nga ni garo nita.
Ata, puntahan kita.
Oh. Ah, ito kabayan yung porma ng montahe.
Lumang uso na yan. Apakamuntahin yan.
Ah, magkasunod. Ah, udah kasi montahe kinda bibi matulin.
Eh, eh, no, walang batag kahit ni baby. Bayo mo nagmuntahe.
Ah, ito kabayan, oh. Yung montahe.
Kasabalyo man katimon na ihido man kasaro.
Hmm. Ah, andito yung timon niya. So, halaba ini, abot lang inig di, oh.
Tol,
Yung rinipir na bangka.
sarong makina, sarong sarong makina lang, dahil malusot. Kaya Arnold nga ning balutoy, Arvin pa kayan pakamuntahe. Oh, pagkabagulgulan.
Ah, ito yung montahe. Yan, yung tig-align ay yung bulok na makina. Yung mga naka-stack.
Wala dito yung budget. Kulang ang budget nila. Wala wala.
Ayan. Medyo ano, linisin pa. Grindirin pa. Ito, ah, tingnan natin itong ano, yung ginawa natin yung bangka na dilaw.
Punso nga, twenty, twenty-five bubo. Ya, napunta ka lang sa Rumbandira, di mas ka naman, lapos na makina sa anong
Ah, ito ho kabayan yung ano natin, yung ginagawang ano, fiber, ah, natapos na. Saka ito, ah, may mga gawa din ho tayong ano, yun, cover ng makina sa pang diesel. Yan, ayun, di pa natatanggal yung ano, di pa di pa inaalis yung yung pattern. Ah, itong isa, ayun, naalis na yung ano. Yun, linisan na lang. Yan, yung cover, cover ng ano ba ang pangalan ito? Yamato kabayan, yung hinulmahan ho natin. Yamato na diesel. Ayan yung ano, fiber na cover. Ito naman yung ginawa ho natin, ah, natapos na. Bali inabot ito kabayan ng ano, ng fourteen balde na resin. Saka sa mating, ah, inabot ho lahat ng ano, na apat na roll na mating, apat na box. May sobra naman. Kasi may kahabaan ho ang bangkang ito. Inabot ho ito ng kulang-kulang twenty-eight feet yung kasko. Ito, kagandahan lang ho ito yung ano, yung hubog ng kasko at napakaganda ng kaskong ito. Ito yung ano niya. Yan, ah, makinis na. Ah, pintura na lang at saka yung montahe ang kailangan dito. Ito.
So, dito ho yung mga paluhan niya. Ayan. Dito naman yung montahe niya. Ah, hindi pa nalalagyan. Ayan. Kagandahan ng laki ng bangkang ito. Talagang laban sa kargahan. Saka ito ho yung binangunan ho natin. Ito, yung ano, yung design. Ayan, double purpose pa kabayan. Kung yung may-ari, kung gusto yun ng may-ari na liitan lang yung ano, yung design dito sa puwit, sa hulihan, ayan, pwede. Kaya abang lang ho yan dyan. Pag gugustuhin ng may-ari, ayan, tatanggalin ho yan. Yung kutikot niya. Ito, medyo mataas ho ang bangon nito, itong bangkang ito. Dati ho ito, mababa lang yung bangon, ah, binaguhan lang. Ah, di na ho natin nabidyohan yung mga ano, yung mga paggawa. At dami na ho tayong upload na mga ganitong mga paggagawa ng fiber. Kaya ito, ah, inabot lang ho ito ng ano, ng fourteen balde na resin, na uh, flexible, flexible resin. Ah, pag sa polymer ho, aabutin ho ito ng mga sixteen na balde pag sa polymer resin. Kasi mas magandang gamitin yung flexible resin. Ah, andito naman ho yung ano. Saka andito naman yung ano, wax solution ho, yung ano, yung mga ginagamit para walang sticky sa fiber. Yan, kaya yung nagtatanong ho dyan sa yung nagko-comment ho, ito, yung ano, wax solution. Ito, para walang sticky ho, para hindi madikit itong fiber pag may si wax solution. Saka ito naman ho yung mga ginamit natin na pintura. Ito, ang binak binilihan ho namin nito sa Naga, yun, Bin Queen. Bin Queen Store ho. Ayan, nakalagay din ho dyan. Yung ano niya, yung ano, yan, Bin Queen triple eight. Ito yung pintura ho na minimix. Andito naman ho yung ginamit natin na ano dito, na fiber. Ayan, semi uh, semi flexible resin. Andyan ho yung ano, yung Bin Queen. Ado, uh, may cellphone number, may ano, telephone number din ho dito. Ayan. Kung gusto, baka gusto niyo kontakin, uh, may plano ho kayo magbili uh, dito ho. Medyo mura ho ito. Inabot lang ho ata ito ng ano, ng two one, lampas lang ata two one yung isang balde. Pag sa polymer ho, napakamahal na ho ngayon ng polymer. Uh, inabot ho ng two six. two thousand six hundred na ho yung isang balde. Grabe nang tinaas. Yung polymer kasi, sige-sige lang ang taas. Kasi nung unang gawa ko, uh, ano lang, uh, two four sixty. Ngayon, two thousand six hundred na.
Saka dito naman ho kabayan yung ano, isang bangka natin na uh, matagal na, matagal ng panahon na serbisyo. Uh, nasa sampung taon ho ito. Saka dito na nga ho pala ho yung ginamit natin pattern dito sa kabila, sa kabilang bangka. Ayan, ito ho yung ginamit natin na pattern dyan sa dito sa uh, ito. Kaya kung makita ho ninyo, medyo mataas yung bangon niya. Ito, kaya inahon kabayan, uh, ano, linisin at pinturahan. Ito, uh, grinderin lang ho ito. Sa kapagkalinis ay yung pintura. Ito, uh, may kaluwangan naman ho ang bangkang ito. Ang kasko ho nito, uh, ano, uh, twenty-four ang lapad. Itong isa kabayan, ano lang ito, uh, twenty. twenty ang lapad ng kasko ho niyan. twenty inches ho yung lapad ng kasko. Ito, uh, lampas ho ito ng ano, lampas ito, uh, twenty-four feet, twenty-four inches ang lapad nito. Ito yung first time ho natin na paggawa ng, bay-, ng bangka na fiber. Ayan, kaya pagagandahin ho natin. At baka may gustong bumili, ayun, bibinta ho ko ito. Ayan. Sampung taon ng serbisyo. Pero uh, matigas pa din. Uh, walang pagbabago. Uh, kung makita ho ninyo, uh, pag ito na pinturahan na naman at saka nag-grinder, nalinis. Ayan, yun lang ho kagandahan sa fiber. Talagang may katibayan at may katatag. Kaso ito, mga solid na fiber pa ho yung ginamit ko dito. Yung mga buyang ginamit dito, ah, kaunti lang. Ito lang ho yung buyang ginamit ko dito. Ah, ito, pasamano, ah, solid na fiber ho siya. Kasi first time ho na paggawa ng bangka. Ayan, kaya makita ho ninyo yung luwang ng bangka. Ito naman, ah, lahat pataw na ito. Ah, gumastos ho ito ng ano, ng lampas twenty kilo. Lampas twenty kilos na pataw. Yung rubber na pataw. Yan, kung makita ho ninyo. Ayan. Ayan ho, uh, rubber ho yan na pataw. Ito. Ayan, uh, twenty-eight feet. Ang taas lang ho ng plywood niya, ano, uh, twenty-four lang ho ang taas ng intable niya. Yung taas ho. Kasi karamihan ho dito sa amin, uh, twenty-four lang ho, twenty-four inches lang yung lapad. Kaya yung taas ng ito, uh, twenty-four centimeter, ano, metros po. Yung ano, yung taas niyan. Yung kung sa plywood ho, uh, hinahati lang yung isang plywood. Ayan. Kamarote na lang ho. Yung kamarote ho nito, uh, kahoy na lang, saka plywood. Yun lang ang maganda dito. Kasi pag, pag fiber kabayan, ah, napakainit sa pit. Saka napakadulas. Ayan, yung luwang niya, uh, twenty inches. <laughs> Yung luwang ho ng kasko, twenty.
Saka ano, yung mga patel mo natin dito, ah, mga, mga karaton lang. Ito. Yung sa hardener ho, ang naubos ho dito ay isang galon. Isang galon na hardener. Ito. Ito, lahat pataw ito. Lahat rubber. Ito, rubber. Yan, pag nababalot, ah, di, di ho mapagkamala na ano, na rubber. Kasi solid na ho siya. Ayan. Katibay na. Ito, ah, pintura na lang yung kulang nito. May kagandahan pagkagawa nito. Kasi uh, binaguhan ho natin ng ano, ng bangon. Binaguhan ng bangon yung roda. Ayan. Ayan, may kahabaan. Gumastos ng fourteen balde na flexible resin. Kung sa polymer, abot ng sixteen. sixteen na balde or fifteen. Kasi masyadong ano, na-experience ko kasi na yung ano, yung polymer kabayan, ah, medyo ano, madami siyang sayang pag ginagawa. Pag hinahagod dyan sa labas, ah, daming tumutulo. Pero yung flexible resin, ah, halos wala kang makitang ano, yung tayak dyan sa panabi. Ah, yan ho, hanggang dito ho mga kabayan yung video ho natin. Yan, pakita ko lang ho sa inyo yung ano, yung luwang nito. Itong luwang naman ho kabayan nito, ah, inabot ho ito ng thirty-eight. Ito, thirty-eight inches yung hanggang dun. Kaya medyo maluwang talaga. Nang mabalutan ay inabot na ng ano, inabot na ng forty. forty inches na yung luwang. Yung ibabaw ho nito, baka lampas thirty ang ibabaw nito. Lampas thirty feet ang haba ng ano, handulo. Yan, hanggang dun. Lampas ano yan, lampas thirty feet ang haba. Ah, ito naman ho yung susunod na papagrinder natin para madayuhan na naman. Ah, baka makadayo ho tayo. Makadayo ho tayo ng Patnanungan Quezon na naman at mag-aamihanin. Yan. Ito yung unang mga design ko kabayan, ng unang gawa ko. First time. Sa sampulong, sampung taon, ah, ito yung pinakaunang ginawa kong bangka. Parang sa ano ay ano, ah, ito, dito ako nag-umpisa na matuto paggawa ng bangka. Ayan yung design niya sa ilalim kabayan. Ah, meron niyang cut. Ayan, may cut siya sa ilalim. Ayan, hanggang dito lang mga kabayan yung video natin. At maraming maraming salamat nga po pala sa lahat po nating mga viewers dyan.